Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga arroganteng mga gwardya kahit saan. At itong viral video sa S M Megamall na sinaktan ng gwardya ng S M Megamall ang kawawang sampagita vendor na wala naman ginawang masama sa kanya, naghahanap buhay lamang ng marangal. Mas maganda pa nga ang ginagawa ng batang dalagita kesa mga pulis, kasi ang mga pulis may sweldo na nangho-hold up pa at nagtatanim ng droga para pagkaperahan nila ang kanilang mga banibiktima, at kapag kinasuhan mo ay kakampihan pa ng mga tiwaling fiskal, taga-ombudsman, taga-P N P Camp Crame, ayon sa nakitang video. Ang security guard na nakuna ng video na sinisipa at sinisira ang mga paninda ng isang batang tindero ng sampagita ay maaaring managot sa child abuse, depende sa kanyang intensyon, ayon kay Supreme Court Associate Justice Joseph Ilarder Lopez. Sa isang panayam sa Damdaming Bayan noong Huwebes, nagkomento si Lopez sa viral video, na binanggit na ang mga aksyon ng gwardya ay maaaring ituring na pang-aabuso sa bata batay sa mga pangyayari. There was a portion in that video na medyo sinipa niya yung bata, medyo lumagpas siya roon, said Lopez. Gayunpaman, inamin din ni Lopez ang posibilidad na ang security guard ay kumikilos bilang pagtatanggol sa sarili, dahil ang bata ay lumalaban at nagiging agresibo. Sa kabila nito, sinabi ni Lopez na hindi dapat pisikal na sinaktan ng gwardya ang dalaga. Ha? Ano? Self-defense. Paano naging self-defense yan ha? E ang aggressor ay ang gwardya. Anong klaseng pag-iisip yan, Sos Maria Joseph, bata yan at babae pa. Diyan sa Megamall mga bastos at mayayabang ang mga guard nila dyan. Dati nang pumasok ako dyan sa S M Megamall na yan, sinundan ako ng civilian guard nila. Gusto akong hold upin kasi nakita niya bumili ako ng pagkain, nakita niya ang wallet ko na may pera ako. Bigla akong sinundan, kaya nagmadali ako, kasi alam ko huhulidapan niya ako at sasabihin shoplifter. Modus yan ng mga gwardya ng S M, lahat ng tao na pumapasok sa mga establishment ay ginagawa nilang suspect. Kapag nagalit ka dyan ka na nila kukuyugin at tatakutan na magnanakaw at may dalang bomba. Dyan sa S S S Welcome Rotonda ang mga gwardya nila mga arrogant, mayayabang at sasabihin sa'yo red alert sila at ikaw ang itinawag ng mga pulis na may bomba at droga. Gumagawa sila ng kwento, kaya mag-iingat kayo sa S S S Welcome Rotonda at kahit saan S S S branches, kasi ang mga gwardya nila ay mahilig mambiktima sa mga pumapasok sa S S S. Tinatolerate yan ng mga taga-S S S, nagalit pa yung S S S branch manager kung bakit nagrereklamo ka.
Bawal daw sila ereklamo dahil nasa gobyerno sila, anong klaseng pag-iisip yan? Palibhasa mga walang alam sa batas, kaya ang pag-iisip nila ay isip-ipis. May biniktima sila nangatwiran yung biniktima nila kung bakit ayaw nila papasukin sa loob ng S S S Welcome Rotonda, kasi S S S member naman yung biktima. Alam nyo ba sinakal ng gwardya yung biktima, sa galit ng biktima ini-report ang incident sa S S S main office. Ayon na suspend yung tatlong mga gwardya. Diyan din sa Divisoria Mall mga bastos at arrogant mga guard nila. Kapag nangatwiran ka kukuyugin ka nila at sisigawan na kanilang ikukulong. At sasabihin sa'yo may bomba at droga ka, kaya mag-iingat kayo kahit saan. Kasi ang mga gwardya gumagawa yan ng estorya para pagkaperahan kanila. At dyan sa Victory Mall Monumento Caloocan ang mga gwardya nila pagbibintangan ka na may dalang bomba at droga at ikukulong kanila sa opisina nila. At dyan ka na nila kukuyugin at tatakutin at peperahan. At dyan din sa Trinoma yung kakilala namin pinagbintangan siya na may baril at bomba. Pati cellphone niya pinaghinalaan na bomba daw, ikinulong siya at misis niya at katulong. Ganon ka mga bastos mga gwardya, maging sa Supreme Court masyadong mga bastos mga guard nila, pagpasok mo pagbibintangan ka na may dalang bomba at droga at pati cellphone mo sasabihin may bomba. Pati itlog mo kinakapkapkapan ka, lahat ng tao na pumapasok sa Supreme Court ay ginagawa nilang suspect. Dapat pumunta sila sa police station na sisiguro ko na one hundred percent ay mga masasamang mga tao. Huwag ninyong peruhisyuhin ang mga matitinong mga tao. Diyan din sa San Beda Mendiola mga tarantado mga gwardya nila. Kapag bar exam ang mga gwardya nila pati baon mong kanin sasabihin sa'yo droga. May tomboy na gwardya sa San Beda ang mahilig manakot sa mga nagtitik ng bar exam. Kapag kinasuhan mo mga yan kakampihan pa ng mga tiwaling mga fiskal. At dyan sa Makati naman yung guard sa may building sa Chino Roces ang modus ng gwardya lalapitin ka at pagbibintangan ka na may dalang droga at bomba. Yan ang modus nila, iisa ang sinasabi, siyempre sa takot mo para hindi ka dalhin sa kasabwat nilang mga pulis ay magbibigay ka na lang ng pera. At yung mga traffic enforcer na mapsa sa Makati ang modus naman nila ay manakot sa mga pedestrian sasabihin sa'yo kapag nangatwiran ka sa kanilang panghuhulidap na tataniman ka ng droga para mabulok ka sa bilangguan. Kaya mag-iingat sa mga traffic enforcer din na mga mahilig magbintang para pagkaperahan ka. At dyan din sa National Library mga gwardya nila dyan nagtatanim ng droga at mahilig manakot.
At dyan sa post office Lawton dati mga gwardya nila nananakot na may droga kang dala. Ang mga guard kasi utos yan ng mga security agency na gumawa kayo ng estorya, taniman nyo ang mga pumapasok sa binabantayan nyo, tutal kapag idinimanda kayo hindi kayo makukulong kasi babayaran natin ang mga tiwaling mga fiscal at judge. Kaya gumagawa sila ng estorya sa mga binibiktima nila. Diyan nga sa L R T station at M R T ang modus ng mga gwardya at mga pulis ay lalapitin ka ng mga gwardya at mga pulis at sasabihin sa'yo eskandalo o pera. Ang binibiktima nila ay magjowa, siyempre sa takot na ikulong at taniman ng droga magbibigay ka na lang ng pera sa mga gwardya at mga tiwaling mga pulis. At kahit saan branch ng S S S ay mga bastos at mga arrogant mga gwardya. Meron din dati sa Trinoma ginulpi sinaktan ng mga gwardya yung kawawang delivery boy ng Pizza Hut kahit walang kasalanan. Kaya kinasuhan sila ng magulang ng bata, kaya kung ako sa nanay ng bata kasuhan nyo ang gwardya pati agency ng gwardya at pati S M Megamall kasuhan nyo rin ng damages kasi pananagutan yan ng security agency at ng S M Megamall. Kasuhan nyo ng criminal case ang gwardya ng anti-child abuse. Maliwanag yan na violence of the anti-child abuse law. Di ba dati yung mga gwardya ng Pure Gold ay pinagbintangan din yung artista na nagnakaw at hinalungkat ang gamit ng kawawang lalaki? Mga arrogant mga gwardya, ang akala nila sa tao ay mga alipin nila. At bigla na lang Mama Meryl mga yan, di ba yung abogado sa may Paranaque binaril ng gwardya, patay yung lawyer. Nagtanong lang yung lawyer sa gwardya ay biglang binaril ng gwardya yung lawyer. May mga sayad sa ulo mga gwardya, di baga sa L R T M R T dyan sa may EDSA Rotonda yung mama tumawid lang sa L R T abay bigla rin binaril ng gwardya. At dyan sa Philippine National Railway P N R dati binaril din ng gwardya yung lalaki. Patay yung kawawang lalaki, at yung construction worker na ninigarilyo lang siya ay biglang binaril ng gwardya. Patay din yung construction worker, may mga sayad sa ulo mga gwardya. Malalakas ang loob nila bumaril sa mga kawawang tao. Kasi utos yan sa kanila ng kanilang mga security agency. At kapag kinasuhan mo sa prosecutor's office at P N P SOSIA ay kakampihan pa nila yan ng mga tiwaling mga fiscal at taga P N P SOSIA. Kasi nalalagyan sila ng pera, ikaw pa na biktima ang kanilang sisisihin at tatakutin kung bakit nagdemanda ka. Mga kurap kasi mga nasa gobyerno, sa media ang gagaling nila magsalita, akala mo mga eksperto sa batas, mga wala naman alam sa batas.
Parang si Tulfo nagmamarunong wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Kaya sa mga binibiktima ng mga gwardya, dapat kasuhan nyo sila, at kapag kinampihan ng mga tiwaling fiscal at judge kasuhan nyo sina fiscal at judge sa Supreme Court for disbarment at administrative case. Pananagutan yan ng security agency at S M Megamall. Kaya kasuhan nyo na yung guard ng criminal case at damages pati ang security agency at S M Megamall. Naalala nyo rin noon binaril ng gwardya ng Far Eastern University F E U yung estudyante, kinasuhan at nagbayad ng damages ang security agency. Kasuhan nyo na ang S M Megamall at security agency nila at yung gwardya para mabawasan ang kanilang pangwawalang hiya at pananakit sa mga tao na walang kasalanan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.